Hello mga kachika! Welcome back sa aking channel. Sa likod ng mga ngiti, sa likod ng mga parangal, may mga sikretong itinatago. Sila ay mga bituin, ngunit sila rin ay mga taong nagkamali. Ang tagumpay ay hindi palaging nagsisimula sa isang masayang pagtatapos. Ang mga artista tulad ng ating lahat ay may mga pagkakamali. Sa videong ito, ating alamin ang mga kilalang personalidad o celebrity na nakaranas ng pagkabilanggo o nahatulan ng korte na nagkasala sa batas. Let's go! Magsimula tayo kay K C Montero. Noong Hunyo dalawang libo dalawampu, sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic, inaresto si K C Montero dahil sa paglabag sa mga patakaran ng General Community Quarantine para sa pag-inom at pagkain sa isang bar sa Salcedo Village, Makati. Mahigit isandaang iba pa ang naaresto kasama ang host at aktor. Ipinahayag ni Montero ang kanyang pagprotesta sa pagkakaaresto, aniya, para itong pabaligtad na social distancing. Inaaresto kami para protektahan kami sa social distancing, tapos pinilit kaming hindi mag-social distance, tapos inilagay kami. Nakita niyo ba yung truck doon? Hindi maganda, sabi pa ni K C. Ang aktor at musikero na si Billy Crawford na nagsimula bilang regular na miyembro sa That's Entertainment ay naaresto noong Setyembre dalawang libo't labing apat. Ayon sa report, si Crawford ay biglang pumasok sa isang presinto ng pulisya sa Bonifacio Global City at hiniling na siya'y arestuhin. Nasaktan niya umano ang isang desk officer at nasira ang ilang kagamitan ng presinto sa insidente. Humingi ng paumanhin si Crawford sa kanyang ginawa at kinumpirma na siya'y nasa ilalim ng impluensya ng alak noong mga panahong iyon. Si Baron Geisler ay tinaguriang bad boy ng industriya ay ilang beses nang naaresto dahil sa iba't ibang insidente tulad ng paninigarilyo sa eroplano, umano'y marahas na pag-uugali, pagbabanta, pagkakaroon ng patalim, at iba pa. Siya rin ay nasangkot sa mga alegasyon ng sexual harassment. Nakulong siya ng hindi bababa sa isang beses dahil sa dami ng kanyang kinasangkutan na gulo. Ang huli ay noong Marso dalawang libo labing walo na kung saan naaresto muli siya ng pulisya ng Angeles City matapos niyang pagbantaan na papatayin ang kanyang bayaw na si Michael Robinstone Morales. Siya ay sinampahan ng kasong grave threat, alarm and scandal at illegal possession of a deadly weapon. Ibinaba ni Morales ang mga kaso nang sumang-ayon si Geisler na pumasok sa intensive rehab. Siya na'y kasal kay Jamie Marie Evangelista na isang psychologist na taga Cebu at nagtapos din siya ng A B Theology noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Sa karamihan ng mga tao ngayon, mas kilala ang kanyang mukha kaysa sa kanyang pangalan, ngunit ang veteranong komedyante at drama aktor na si Berting Labra ay nagsimula bilang child star. Natuklasan at inampun siya ni Fernando Poe Senior matapos mapatay ng mga Japanese ang kanyang ama na isang boksinggero. Noong isang libo siyam na raan animnapu't siyam, si Labra ay di umano'y kabilang sa grupo na bumaril at pumatay sa negosyanteng si Renato Pangilinan at nasugatan ang kanyang driver. Nakulong si Labra sa Muntinlupa ng labintatlong taon bago siya tuluyang napawalang sala ng Korte Suprema. Bumalik siya sa industriya ng showbiz, ngunit pumanaw noong dalawang libo't siyam dahil sa emphysema. Si Jinggoy Estrada na kasalukuyang senador ay nakaranas ng tatlong taon at tatlong buwang pagkakakulong sa Camp Crame dahil din sa kaso ng pork barrel scam na kung saan siya umano ay nagbulsa ng isang daan walumput tatlong milyong piso. Nakalabas siya ng kulungan noong dalawang libo labing pito matapos magpiyansa ng isang milyon tatlong daan tatlumpung libong piso. Noong Enero dalawang libo dalawamput apat, si Senador Jinggoy Estrada ay pinawalang sala sa kasong plunder ng Sandiganbayan fifth Division kaugnay ng sikat na pork barrel scam. Gayunpaman, hinatulan ng dibisyon ng Korte ng Anti-Graft si Estrada ng isang bilang ng direktang pangungurakot at dalawang bilang ng hindi direktang pangungurakot. Sila umano ay mag-aapil sa korte tungkol sa hatol. Ang dating Pangulong Joseph Estrada at dating alkalde ng Manila ay may isang komplikadong kwento, ngunit sa madaling sabi, siya ay nahatulan ng pandarambong beyond reasonable doubt noong Setyembre labindalawa, dalawang libo't pito. Sa panahong iyon, ang parusa para sa pandarambong ay kamatayan. Ngunit noong Oktubre dalawang libo't pito, ipinagkaloob ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang executive clemency sa kanya matapos itong makulong ng halos pitong taon. Si Bong Revilla na kasalukuyang senador ay nasangkot din tulad ng kapwa niyang senador na si Jinggoy Estrada at Juan Ponce Enrile at nakulong dahil sa kasong pandarambong. Ikinulong siya sa Camp Crame ng apat at kalahating taon bago tuluyang napawalang sala at pinalaya noong Disyembre dalawang libo labing walo. Noong Hulyo dalawang libo dalawamput isa, si Bong Revilla ay napawalang sala sa lahat ng mga kasong kriminal sa pagkadawit niya sa isang daan dalawamput apat na milyon limang daang libong pisong halaga ng kanyang discretionary pork barrel funds matapos siyang mapawalang sala ng Sandiganbayan sa natitirang labing-anim na bilang ng katiwalian sa botong tatlo dalawa ng Sandiganbayan Special First Division. Ang desisyon ay nagpapahiwatig ng pagtatapos ng mga kasong isinampa laban sa senador na nauugnay sa kontrobersyal na pork barrel scam kung saan matagal na siyang nasangkot. Si Ruffa Mae Quinto ay isang aktres, komedyante, presenter sa telebisyon, producer at modelo na kilala sa kanyang signature comedic performances sa pelikula at telebisyon. Ikinasal si Quinto sa financial analyst na si Trevor Magallanes noong Nobyembre twenty-five, dos mil disisiyete sa Quezon City, ngunit noong Disyembre dalawang libo dalawamput apat, Sinabi ni Magallanes na nahaharap sila sa diborsyo. Noong Disyembre dalawang libo dalawampu't apat, isang warrant of arrest ang inilabas laban kay Quinto para sa mga paglabag sa Securities Regulation Code sa isang kaso na tulad din sa kaso ni Neri Naig para sa pandaraya. Noong Enero dalawang libo dalawampu't lima, kusang loob siyang sumuko sa N B I pagbalik niya sa bansa at pinalaya siya kinabukasan pagkatapos niyang mag-post ng bail. Si Neri Naig ay isang aktres at asawa ng bokalista ng Parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Ikinasal sila noong dalawang libo't labing apat at mayroon silang dalawang anak na lalaki. Ang pag-aresto kay Neri Naig Miranda noong Nobyembre twenty-three, dos mil twenty-four ay nagbigay ng pagkabigla sa maraming tao. Dinala siya sa female dormitory ng Pasay City Jail para sa kanyang pagkulong. Ang warrant of arrest ay ipinagkaloob kay Neri dahil sa labing apat na bilang ng paglabag sa Securities Regulation Code. Ang piyansa ay itinakda sa isang daan dalawamput anim na libong piso para sa bawat bilang na umaabot sa mahigit sa isang milyon pitumpung libong piso o halos dalawang milyon piso sa kabuuan. Ngunit ang kaso na estafa ay non-bailable. Ang Pasay City Regional Trial Court ay naglabas ng release order kay Neri Naig Miranda mula sa City Jail noong Disyembre kuwatro, dalawang libo dalawamput apat pagkatapos na aprubahan ng korte ang isang mosyon na isinampa ng kanyang legal team dahil sa hindi siya nabigyan ng proper na abiso bago mabigyan ng warrant of arrest. Ang Regional Trial Court Branch isang daan at labindalawa ay nag-utos din na ang kaso ni Neri ay dapat ibalik sa City Prosecutor upang magsagawa ng preliminary investigation sa kaso ng estafa. Si Ricardo Cepeda ay nakulong sa Cagayan Provincial Jail sa Tuguegarao City sa loob ng labing isang buwan. Inaresto siya noong Oktubre dalawang libo dalawampu't tatlo dahil sa kasong syndicated estafa. Sa isang panayam sa T V, sinabi ni Ricardo na siya ay isang ambasador lamang ng kumpanyang sangkot sa reklamo. Muling iginiit ni Ricardo na siya ay isang modelo lamang para sa kumpanya at wala siyang anumang koneksyon sa kumpanyang nagbebenta ng mga energy-saving gadgets. Ang aktor ay nahaharap sa dalawamput tatlong bilang ng kasong syndicated estafa at may isa pang warrant of arrest dahil sa bouncing check, pati na rin tatlong bilang ng paglabag sa R A number eight seven nine nine o Securities Regulation Code. Siya ay pinalaya mula sa Cagayan Provincial Jail noong Setyembre dalawang libo dalawampu't apat matapos magpiyansa. Si Robin Padilla na isang action star at ngayon ay nahalal bilang senador ay nahuli noong isang libo siyam na raan siyamnapu't apat dahil sa ilegal na pagmamay-ari ng mga baril at hinatulan ng hanggang walong taong pagkakakulong. Iginugol niya ang apat na taon sa bilibid bago siya binigyan ng conditional pardon ni dating Pangulong Fidel Ramos. Noong dalawang libo't labing-anim, pinagkalooban si Padilla ng absolute pardon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang dating aktor at decathlete na si David Bunevacz ay hinatulan ng U S District Court ng mahigit labimpitong taon sa federal prison dahil sa panloloko ng nagkakahalaga ng tatlumpu't limang milyong U S dollars mula sa mahigit isandaang biktimang investor na kanyang pinaniwala na mag-invest sa kanyang cannabis vaping business sa isang pinaghihinalaang pyramiding scheme. Ayon sa korte na inilabas ng U S D O J, mali at mapanlinlang na sinabi ni Bunevacz sa ilang investor na may matagal na siyang koneksyon sa isang Chinese manufacturer ng disposable vape pens na may natatangi umano silang proseso para sa pag-infuse ng flavor sa langis upang maging smooth and discreet ang lasa ng vape. Nagpakita rin si Bunevacz ng mga pekeng dokumento gaya ng bank statements, invoices at purchase orders upang suportahan ang kanyang mga kwento sa tagumpay ng negosyo at pangangailangan ng pondo mula sa mga investor. Sa halip na gamitin ang pera para sa operasyon ng negosyo, ginamit umano ni Bunevacz ang karamihan ng pondo para sa kanyang marangyang pamumuhay, kabilang na ang isang mamahaling bahay sa Calabasas, mga biyahe sa Las Vegas, alahas, mga designer handbag, isang marangyang birthday party para sa kanyang anak na babae at mga kabayo. Si John Wayne Sace na inaresto matapos niyang patayin ang kanyang kaibigan sa Pasig City noong Oktubre twenty-eight, dos mil twenty-four. Ayon kay Pasig City Police Chief Colonel Hendrix Mangaldan, binaril ni Sace ang apatnapu't tatlong anyos na biktima sa Barangay Sagad na kung saan ang biktima ay nagtamo ng apat na tama ng bala na agad nitong ikinamatay. Inaresto si Sace noong Oktubre dalawampu't siyam sa isang hotel sa Pasig. Nagsimula si Sace bilang miyembro ng talent label ng A B S C B N na Star Magic. Una siyang sumikat bilang child actor at kalaunan ay naging miyembro ng dating boy dance group na Anim E sa ASAP kasama sina Rayver Cruz at iba pa. Lumabas din siya sa ilang mga soap opera bago humina ang kanyang karera sa pag-arte. Bumalik siya sa pag-arte sa teleserye sa F P J's Ang Probinsyano noong dalawang libo dalawampu't isa. Panghuli ay si Dennis Roldan na isang aktor, atleta at politiko ay nahatulan ng pagkakasala sa kaso ng kidnapping ng isang tatlong taong gulang na batang Filipino-Chinese noong dalawang libo't lima. Ang kanyang kasintahan umano noon ang nagplano ng pagdukot sa anak ng kaibigan niya. Siya ay ama ng aktor na si Marco Gumabao at athlete beauty queen na si Michelle Gumabao. Humingi ng ransom na dalawang daan at limampung milyong piso, ngunit ito'y ibinaba sa tatlong milyong piso. Noong dalawang libo't labing apat, napatunayang nagkasala si Roldan at hinatulan ng reklusyon perpetua o hindi bababa sa tatlumpung taong pagkakakulong at inutusan siyang magbayad ng tig isang daang libong piso sa civil indemnity, moral damages at para sa exemplary damages sa pamilya ng biktima ng kidnapping. Pinagtibay ng Court of Appeals ang hatol noong dalawang libo labing walo.
Ang kanilang mga kwento ay isang paalala na ang buhay ay puno ng mga pagsubok kahit sa kasikatan, ngunit ang pag-asa ay laging naroon. Abangan niyo po ang part two ng mga artistang nahatulan or nakaranas ng buhay bilangguan. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like at comment down below. Maraming salamat sa panood!